Madali ngayon tayo guys. Papunta na tayo sa ano, sa kung saan eh, yung venue ng papakainan, papakain natin sa mga bata. Eh, mag, mag-ano pa eh, naghahanda pa ng pagluluto. Yung ang katulong po namin dito, yung Just Lapam. Sila po yung nagluluto. So, kailangan makahabol po kami para makatulong man lang sa pagluluto. So guys, ano, biyahe kami, kita-kita tayo doon, no? Maya-maya konti. Ito guys, ito yung pag pag uh, pag alihim ba yan? <laughs> Ito yung paggaganapan natin ng ano, ng uh, lugar kung saan dito natin papakainin yung mga less fortunate people na mga ba- kabataan. So mamaya-maya magdadatingan na po lahat yon. So nakausap na po ng nakausap na po rito, may mga kumontak na. So maya-maya lang po. Habang nagpi-prepared po kami, may mga nagpi-prepare na po kami ng mga pagkain para sa mga kabataan. So siguro mga less than one hour or one hour and a half, makakapagsimula na po tayo. So ito, bali magre-repack tayo, no? Ito yung unang batch ng repack natin. Nandito po tayo ngayon sa bahay ni na Ja, ano, <laughs> Just Lapam. So dito tayo magre-repack. Dito tayo ano, magkakatulong-tulong. So ito po, unang unang ano lang ho to. Unang batch. <laughs> Ay si ano, oh, si si Baby E. Oh. Yan lang po. Bali meron po tayong pansit dito, chicken, tapos may kanin po.
May tinapay.
Tapos may mga tina meron po tayo dito sandwich, mga sandwich, chicken sandwich.
Chicken sa chicken sandwich. Saka tea.
Tsaka ano, Nestle tea. Nestle tea. <laughs> Yan lang ho, i-repack lang ho natin yan. Sina tropang Lapam po kasi nag-ayos-ayos din ho, nag-ayos-ayos pa.
So, um, nagdadatingan na rin ho yung mga bata. Maya-maya lang ho, magsisimula na ho tayo, ha? Kaya kita-kita ho tayo mamaya. <laughs> Nga po yung sinasabi ko sa inyo na tipong nakakatabaho ng puso kahit papano ho, sa kahit hindi malaki ang ating kinikita, nakakapag-share po tayo ng blessings. Ang mahalaga lang ho dito ay nakakapag-share tayo kung ano yung binibigay sa ating blessings ng Diyos. So ayan po. Makikita niyo yung kahit papano nakaka kahit panandalian lang ho, lipas, nakakalipas ng gutom ba? Yung ba tipong kahit papano nakapagpasaya tayo ng mga kabataan kahit saglit lamang. Dahil nakita niyo naman, kahit sa munting pagkain lang, eh, masayang masaya na po sila. So maraming maraming pong salamat kay Ma'am kay, kay Ma'am Maye,
Maye or May.
uh, kay Ma'am Maye Abuna sa pagtulong po nila, pagtulong po sa amin para maisagawa po ulit ito. Uh, katulad po ng naipangako po namin sa inyo na every month po gagawin po natin to para ho kahit papaano nakakapag-share po tayo ng mga blessings. No? So yun. <laughs>
Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.